Hi guys! Yan. Uh, nandito tayo ngayon sa Marinduqueños. At syempre, uh, favorite ni Team Maranan ang manok. Alright? So dito tayo lagi bumibili ng mga lechon tuwing tayo may bisita. At ang lagi sinasabi ng mga bisita natin, ano daw lechon ito? Sabi ko, Marinduqueños Lechong Manok. So mga idol, uh, located po ito sa Barangay San Isidro sa Catanauan, Quezon. Ayan po si ma'am. Hello ma'am, shout out. <laughs> Busy si ma'am sa pagtatadtad at shout out sa ating tropa. Ayan. Ito po yung mga lechon nila rito. Yan, umiikot. At sa mga naghahanap po ng masarap na lechon, highly recommend po itong Marinduqueños Lechong Manok. Alright? Kahit sino pong mga bisita namin ang magtanong, pinapakain namin ng Marinduqueños na lechon, ang sinasabi nila, ang sarap daw at juicy juicy ang lasa. Yan, may sabaw-sabaw ng konti. Pwede nyo isabaw sa kanin. Ayan, hello! Shoutout sa inyo! <laughs> Bumibili sila ng burger. At shoutout dito sa ating kapitbahay. Alright, ayan. Oh. <laughs> Shoutout po sa inyo.
Panonoodin ko yan mamaya.
<laughs> O, panoorin nyo ha. At ito mga idol, yung pwesto po nila, fronting po ito ng J-Rin General Merchandise. Along the highway lang po ito. Ayan mga idol, ito po yung Marinduqueños. Dito po lagi bumibili si Team Maranan ng lechong manok. Sabi niya, yanong sarap. Alright? So napakasarap talaga mga idol ng lechon nila. Ito po yung ano nila, price list nila oh. Marinduqueños Lechon Jumbo Chicken three hundred. Ayan. So Marinduque, Marinduqueños Lechon Chicken two hundred ninety. Ito may Marinduqueños Lechon Leeg, sampung piso po ang isa. Alright. So along the highway lang po ito mga idol. Ayan. Sa mga naghahanap po ng masarap na lechon, dito lang po ito sa Barangay San Isidro. At lalo na po ngayon, bagong taon, uh, halos lahat kailangan natin ng lechon. Kaya nire-recommend ko po itong Marinduqueños Lechon. Napakasarap, nanunuot sa sarap ang Marinduqueños. Busog lasap, sarap. <laughs> Hello po kay ma'am. Kayo po yung may-ari ma'am, no?
Yes po.
Apo, ano pong pangalan niyo ma'am?
Lyra po. Lyra Garcia.
Lyra. Hello, shoutout kay ma'am Lyra Garcia and kay Boss Junior Garcia.
Junior.
Alright, ayan. Ayan, si ma'am, si ma'am po yung may-ari ng Marinduqueños. Ayan, at Si Team Maranan po, lagi po dito bumibili. Every time na may bisita po ako, dito ko po lagi binibili ng ulam. Ang sinasabi lagi nila, ang sarap daw. Sobrang sarap. Yan. Opo. So, mga idol, sa mga gusto pong makatikim ng lechong manok, pumunta lang po kayo dito sa Barangay San Isidro. Hanapin nyo lang po itong Marinduqueños Lechong Manok. Yan ang sarap.